Abaw.
Yo, what is up sa inyo mga bossing? So eto na nga mga bossing, no, yung part four ng ating Win in Manila journey. At eto nga yung pinakapinunta namin dito sa Manila mga bossing, yung oath-taking day ng aming kapatid na si Engineer Saiki. Eto na nga mga bossing, bago kami pumunta sa P I C C, eto nga at nag-take muna kami ng aming breakfast. Ito nga ay buffet breakfast dito lang din mismo sa Hotel one oh one. At pumunta na nga kami dyan mga bossing sa kanilang Horizon Cafe to avail the free buffet breakfast para sa aming lima mga bossing. So maaga nga kaming nagising dyan mga bossing, six A M ay nag-breakfast na kami. Syempre mga seven A M ay dapat makalis na kami sa hotel kasi nine A M magsa-start na yung program doon sa may P I C C mga bossing. At eto nga mga bossing, ito nga't sinulit na namin ang aming free buffet breakfast dito sa Hotel one oh one mga bossing. And after namin mag-breakfast mga bossing, ito nga't bumalik na kami sa taas para nga magbihis. At itong araw nga rin pala mga bossing ay yung araw na babalik na kami sa Malay mga bossing. So inayos na rin namin dyan yung mga gamit namin para diretso na mamaya pagka-uwi. So, pagkatapos namin magbihis mga bossing ay dumiretso na kami sa P I C C. Yan, nag-grab lang ulit kami hanggang sa makarating na nga. At eto nga, first time kong makarating dito sa P I C C mismo mga bossing. Nagbayad nga pala kami dyan mga bossing bago kami makapasok. We advanced the payment sa online. So no, yung total na binayaran namin dyan is five thousand pesos. Bali nasa nine hundred ninety-nine each kasi lima kami. Hindi ka pala pwedeng makapasok dito kung wala kang entrance payment. So dito na nga tayo sa loob ng P I C C mga bossing at aakalain mo ay konti lang yung tao dito. Pero pagdating dito sa second floor, eto nga't bubuluga sa'yo. Napakarami na pala yung tao dito sa loob mismo.
Abaw.
Mga bossing! Mahilig ka bang manood ng paborito mong sports tulad ng N B A, P B A at boxing? Dagdagan mo pa yan ng kaunting excitement sa pagpusta gamit ang most trusted betting site sa buong bansa, ang one x bet. Maaari ka nang mag-sign up ngayon. I-click lang ang link na nakapin sa comment section at gamitin ang promo code na B O S D D para magkaroon ng bonus na hanggang seven thousand pesos sa iyong unang deposit. Super easy lang mag-cash in, cash out mga boss gamit ang GCash, Maya, crypto o bank transfer. At laging tandaan mga boss na dapat responsable ka sa iyong pagbet. At eto nga mga bossing, kinuha na ni Engineer Saiki yung mga tickets namin. Yun yung ipapakita natin para makapasok dun mismo sa loob ng O O T-kingan nila. <laughs> So ito nga mga bossing, no, akala namin didiretso na kami sa loob. Yung para meron pang napakahabang pila mga bossing, pero separate yung pila ng mga mag-O O T-king tsaka yung mga guest mga bossing. At ito nga't binuksan na yung gate mga bossing, at ito na't unti-unti na kaming nakapasok hanggang sa makarating sa loob. At ito nga mga bossing, bago tayo makapasok dyan ay meron tayong stub na ibibigay dun sa nakabantay, tapos bibigyan din tayo nitong booklet ng program nila mga boss. At ito na nga mga bossing, nakarating na tayo mismo sa venue nila. At ito nga, syempre napakaganda pala dito sa loob mismo. At dito kami pumesto sa may likuran mga bossing para malapit sa may C R kapag jijingle kami. At naghintay rin kami dyan ng mga ilang saglit pa para umpisa na tong program. So ito nga, nag-start na mga bossing, napakarami pala ng mga pumasa sa Master Plumber mga boss. Sabi nga ng isang speaker doon, ito daw yung pinakamaraming pumasa, halos fifty percent ng mga nag-take mga bossing. Buti na lang nga at sobrang ikli lang ng Program nila mga bossing. So after ng kanilang program, eto na nagsiuwian na kami mga bossing. Ito nga't ganap na na isang dalubhasang tubero yung kapatid namin si Engineer Psyche. So bumalik na kami dyan sa hotel mga bossing kasi twelve noon yung check-out namin. And that's it for now mga bossing. Congrats Engineer Psyche. Baka master plumber yan. Thanks for watching mga bossing. This is Boss D. AabbaaawW.